So, walang kami. Kung baga, ayaw lang namin pangunahan yung... Natulungan. <laughs> Di ba? So, yung mga... Ito Wala, mga... nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama. ilabas <laughs> mo yung totoo. Magpakatotoo tayo. Okay, game. Huwag peke. Game, game. Go. Sige, sige, Bakit ka nawala? Bakit ka nawala? Nawala ako si kasi simula nung una nating problema. Kwento mo, wag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin. De, teka, kailan mo siya nawala anong date to? Ano oh. Yan, yan, yan. December 19 after Christmas party hindi na siya umuwi. O oh, asa kayo December 19? De Bakit? Basta kung may may problema kami ni Pacboy... Okay, ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin niyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay may boyfriend na ako, naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, um, mm, si Pacboy sa side niya nung time na 'yon, siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema. Hindi ka, Hindi, ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok siya. Yeah, diba? Pero, ano, actually, mga, ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa hospital siya. Um, wala ako nun. Alos inumaga na ako, pauwi nun. Pero, ang totoo nun, kahit nagalit siya kasi, yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay. Oo, oh, hindi, hindi, natin ano Hindi reason, yung sa pagbuboy pa rin mo naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil, dahil, hindi, wal nawala ka nung New Year, di, hindi, yun Teka lang ha. Okay, yung yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na-stress na-stress na talaga ako na hindi ko na nakaya na hindi na nakaya na ng mental health ko talaga na lagi ako no hospital, di ba mm -hmm. Yung time na yun, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pacboy na talaga. Actually, yeah, mahal namin ng isa't isa. Pero oh. walang kami. Kung baga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro. Mm -hmm. So parang tingin namin nagkakapaan mm -hmm. pa kami ng ugali. Tingin Ganun. ko ano, uh, may naantay siya na gawin ko para mapulpil siya na maano, sige, maano? okay na to. Maano? Uh, Teka lang, maano? Basta yun yun. Nasabi ko na. Maano? maano? Pulpil. Ano yung pulpil? Mapunan. Ma mapunan. Ah, pulpil. Oh, okay. Kumbaga, kunyari, parang may naantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita niyang. Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko na nakikita siya na ganyan. Na parang nahihirapan. Kasi, nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, ko lang. Nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko, kumbaga nung, ayan, ayun nga, kala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya mag, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala ano naman akong ginawa. Ako. siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, sakit-sakit na na parang, ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay parang, ayun, napagod na ako na parang yung binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, subukan ko. Okay. Yun yun. Pero yung, yung, yung pagmamahal ko kay Pacboy, hindi nawawala yung bilang pamilya. Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pacboy. Kasi maraming sabi, ginamit mo na si Pacboy, nagpaka-famous ka, nun after nun. Eto ha. After mo mag-4 million, parang iniba mo na si Pacboy sa <coughs> Hindi ko kasalanan kung dumami yung followers. Pero nung una pa lang, na nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Sa YouTube ako noon. Diba? Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, diba? Mm -hmm. Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Mm -hmm. masyado, natin ako lahat, naging ano, masyado ako naging kampante. Yan. Yeah. Siguro masyadong... Siguro, pakiramdam ko, uh, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, gano'n. Pakiramdam ko, parang, ay, hindi ako iiwan nito, gano'n. parang kayang-kaya ko kontrolin lang. lagi mo pa akong tinatakot na, aalis ako dito, lagi mo akong yeah, ginaganon. Guys. Lali, guys, yun yung totoo. Lagi, ako, lagi mo akong tinatakot na, aalis ako dito, aalis ako dito. Kasi mabunga nga ako eh, kapag ka nakakita ako ng, ng ano, hmm. ng yung pagpasaway siya, mabahingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin. Siguro ano, uh, hindi ko mga, yung mga panahon na yon, hindi ko pinahalagahan yung, yung pagmamahal na ito Yung mabang ako. Kumbaga, hindi kayo mabang. Hindi kayo mabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka. Hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, hindi ako iiwan nito. daw bibitawan nito. Kabisado mo na ako eh. Mm -hmm. Parang isang suyo ko lang dito. Ganun. Yun, masyado ka naging kampante. Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy. Kung, kung ay nga, kung gusto ko rin mag -sorry sa inyo, alam ko, nasaktan ko yung feelings mo. Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto. Hindi ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh siguro sa so sobrang saya ko, hindi ko na namalayan, Mayroon. na nasasaktan ko na pala si Pacboy. Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung totoo, uh, guys, wala naman siya sa estado na, ay, dyan, sa point na yan, hindi siya darating sa point na yan, kung naging... Nagpakita ka. Hindi, kung siguro kung inayos ko, kung siguro... Yung mga panahon na yon, yung mga yung problema namin na yon kung siguro Uh, inintindi in ko siya and then siya naman noong time na wala ako ang naging comfort zone niya is yung andun siya sa Cebu and siguro si boy tapang yun that time na stress siya akin and tingin ko ano napagod na rin siya Naintindi. paulit na. kulit ka naman napagod. Yun na, napagod na Napagod ka na, na rin. Kasi tumakbo kayo. <laughs> Parang napagod ka na rin din. Napagod. Hindi, sa totoo lang. Pagod. Nung, sa totoo ah, nung nakita ko yung yung live nito Kasi hindi, hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh. Lagi kitang, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang araw-araw kitang kinokontak. Nasan ka? Umuwi ka. Di ba? Pero anong ginagawa mo? Dead ma. Ay, to, sa loob ng one yun yung magkasama. ano masayo pa ako yung cherry white na yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Baka parang magsisimula ulit kayo sa umpisa. Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sira. Ang trig na ko kasi dyan, yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang back boy kung paano mo natulungan. Di ba? Hindi, yun yung... Tumingin ako sa ano. Hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulog niya sa akin. Sa ako, paano niya ako binago. Teka lang, lilinawin ko lang ha. <laughs> <laughs> ano ang tag dito? Lovely. yung mga vlog namin, na <laughs> sinasabi niyo ginamit si Backboy, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko. Kaya guys, ako pa nag-e-edit nun sa sobrang tamad mo. Alam ko yan. Kaya nga eh. Kaya Ito nga. Ito trabaho ako. <laughs> Kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong Wala, mga... Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama. Ito na yung ayaw ko bang ina niyo. Masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema to tao na to. Sobrang bait niya to. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging... <laughs> maging... Tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero De, ano... Ano lang, ah... Uh, nasabihin ko lang na ano, kaya kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh... Oo, oh, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si... Ayokong ito si Kalbo na Uh, lugmok, nakita ko na ano siya, na stress, ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, gano'n, Di ba, pangako ko sa'yo noon na uh, aayusin ko yung buhay mo? Di ba? Tulungan mo rin yung, tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, uh, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi, hindi ano, kasi hindi ko na alam kung paano pag gumakaawag, gagawin ko sa'yo eh. Bug Bugsarado ko na nga, wala pa rin epekto eh. Di ba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra. Oo, oh, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit na, kahit ano na magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo, si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Iyak pa nga ako. Lagi ko kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. Pero, ayoko na lang banggitin kung, kung ano talaga yung ginawa mo, kung ano yung ginagawa mo. di ba para, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pacboy, ganun. Hindi. Kung ano yung problema na lang ni Pacboy. Basta may problema, kumbaga, sa, sa atin na lang yun. ba diba? Na, para, ano pa, ilantag pa yung ganun. May gusto ko mo bang sabihin? Ikaw, so, sa'yo. sa ano, sa... Huwag kayong magtatako, makakasama pa ako ni Pakboy sa mga video niya. Tut Pero wala na kaming lab team. Kung baga, na namin yun. Magiging magkasama kami uh, bilang pamilya. Ganon, para... Ayaw rin namin ng magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganon. Tutulungan pa rin kami. Tutulungan ko si Pakboy. Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila, sila, yan, sila ako, Norbin, si Lovely, tutulungan ka rin yan. Hindi ka pababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka, pinitik ka ni Lord, na parang mm -hmm. aral na lang yan, gano'n. Di ba? Natin, hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na, susunod na araw, susunod na ano, mm -hmm. di ba? Eh ikaw, ano niya sa pansin sa pack white, yung talagang solid Be, sa sorry. Ito. Kung kung ano yung ginawa ko. Tapos yung <laughs> dun sa ano, dun sa mga nakita kong videos, masayaw ako. Di ko rin, di ko rin expect, ba't ko nagawa yun? Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka ganun, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na malaya na ang pangit pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun yun eh. Pa Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun. Sobra saya. Yung sobrang saya. sobrang oh. saya. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. Payo ko naman kay Pacboy kung meron mang dadating. Huwag ka muna magmadali. Ako kasi, <laughs> hindi ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go mo lang. Dati ko pa sinasabi sa iyo, 'di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung nung bago ako ma-birthday, mapapansin nila parang wala na lang. Ano 'yun na sabi ko sa kanya rin, sabi ko rin sa inyo na kung magka-girlfriend ka sa. Sinabi ko sa kanya kung magka-girlfriend ka. Ano, yung talagang hindi yung send cash! wag ganoon. Wag ganoon. Dapat hindi kaya nga, wag ganun. Dapat yung, yung ikaw yung bibihisan. O, oh, ito, kung oh, magkakalaw pa ka na, magbablog ka na ba? Magbablog na to. Papahinga lang to. Papahinga lang ng konti. Papahinga lang siya ng ano, bawi-bawi muna. Tapos magbablog ka na ulit. Diba? So, may chance ba mag-meet si Boy Tapos si kasi Hindi mo na sa ngayon yan. Hindi, oh, <laughs> ikaw ba? Hindi, di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Hindi hmm. to. So, signing up na ba ang White? Oo. Kumbaga parang ano eh. Ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasing magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na pag nag-vlog tayo, wala nang feelings hindi katulad noon eh. Hindi katulad noon eh. Na pag nag-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, itong mga nakaraan, pagkatapos ng video, oy wala na. Iga na-edit na ako. Ang ganun ba? Diba? Mas maganda yung totoo. Yung totoo. Hey ayun si Pakboy pwede pang dumalaw dito kung saan. Oh, ay, kasi de. ano niya, love na love niya si Mike. Oo, oh, si Pakboy Ah, eto. Hindi ko to... Hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi naging pamilya ko na to. Mahal na mahal nito yung anak ko. Hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey. Tsaka mahal siya ng anak ko. Diba? Yun lang. Olay. Hindi kasi anong nangyayari kasi nakakatakbo kay Pakwi sa totoo lang. Kung may problema siya, sa'yo pa siya tumatakbo mm -hmm. Eh kami naman itong di uh, mm -hmm. eh, dito lang. Bukas naman yung gate. Hindi kasi... kasi Sarado mo lang pag bumalik. Eto <laughs> kasi yung point ko doon. Hindi ako tumakatakbo sa inyo. Kasi andun pa rin yung ano, yung hiya. Ba't may hiya ka? Nahihiya ako sa part na ano. Pakirandam ko, iniwan ko kayo. Mm hindi. -hmm. That time. Hindi may akala lang tayo mag -grow. kasi hindi ka naman papabayaan kung hindi ko nakikita mo mag-grow ka kay Cherry White. Eh. Noong una talaga, doubt talaga ako kay Cherry White no 'di ba? Alam mo 'yon. Mm. Pero nakita talaga namin na nakita namin si Paco yung maayos yung buhay, gumaganda pala na niya. Yung parang hindi na siya yung parang sidekick lang ni Norby. Kumbaga, nakikilala siya sa ibang character. Do ko na, do ko na talaga na ano si Cherry White na mabuti talaga yung hangarin niya kay Pacboy. Hindi, so, tsaka ano, malaki talaga respeto ko kay Pacboy, alam niya yan. Mm -hmm. Alam niya yan. Alam niya, ang laki ng respeto ko dyan. So kaya hindi ako nagsasalita gano sa mga interview, mga vlog, vlog. Kasi nga, kaya ako talaga kausap ni Cherry White sa mga problema niya kay Pacboy. Mm -hmm. Yo, nagbibigay kami ng advice. So, kaya nagpunta yung mag-asawa dito, sila namin si Pacboy. Parang may closure. Kung baga maliwanagan yung mga fans nyo. Kasi nga, ikaw nababash ka, kilala na makita prank ka ka -ta tao. Si Pacboy, mabait din naman. So, sabi ko nga kay Norby, meron na sila isang bagay na hindi nila napagkasunduan. Kaya, ang nangyari. Hindi, alam nyo ah. Totoo lang ah. Pacboy, anong sinasabi ko sa'yo? Wala pang tapang. Noon pa lang na parang suko na ako, Pacboy, ayoko nang mag-vlog, stress na ako, 'di ba? Gusto ko nang huminto noon talaga. Alam mo 'yan. Kasi nga sobrang sakit po sa ulo. Hindi ko na talaga alam kung paano kita bibigilan. Gusto ko na talaga huminto. Pero parang parang ano eh, parang sinasabi na ay, andito pa 'yung opportunity. Sige lang. Na parang, sige, bangon pa. Parang hindi na kinakaya ng, ano, ko, ng utak ko. Kaya nung nakaraan, sunod-sunod na yung nangyayari. Parang nakawalan na ako ng pag-asa, ganun. Eto nga, parang, ay nga, bigla na lang ako sumaya ng ganung kabilis. Mm. Mga taong kumausap sa akin. Baga, ano na yan, uh, way na yan siguro ni Lord. Na sabi nga, pinagtagpo kayo pero hindi tinadhana. So, yun na yun, ikaw pitanan mo, ikaw best, babalikan na ba ako baga? Ang datang si Papoy ko, Papoy, tanggap mo naman kung ano yung maging desisyon ng dalawa ni Cherry White. Oo, tanggap ko naman at alam ko naman na lahat eh, maligo naman talaga lahat yun. Hindi hindi mo naman, hindi mas. Hindi, actually, wala naman talaga siya sa point -actually na yan eh. Actually mo ina na-actually mo pa eh. Di ba? Actually, eh. Wala ka talaga sa pay. ano, sa kanilang alagyan mo na yan ngayon kung ginawa ko sana ng ano, kung itinama ko sana yung mga pagkakamali. Pero, syempre. yun yan, sinasabi ko kanina, siguro napagod ako, intindihin ka, at ikaw ay napagod. May, teka lang, may Apagod comment pa, inagaw daw ako sa'yo. Hindi, hindi po niya ako inagaw, ay hindi po siya inagaw sa akin. ha, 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 yun ang totoo. Ang sakit. Hindi. Uh, wala silang label, pero nagmamahalan silang dalawa. Yun yun. Minalaman yung isa't isa nung wala kaming ganun dahil ayaw namin pangunahan yung panahon. Hindi, mm. pakwa ito. Ano man mo? Ito na yung last na... Ito ba yung last video natin? Hindi. Hmm. Hindi ko hindi, magiging Mag hindi, magiging ano pa rin tayo. magiging, magkasama, magiging magkasama tayo sa video pero hindi nakatulad noon. Okay, tulungan natin si Backboy. Yes. Oo, tulungan, tutulungan ko yan si Backboy. boy. hindi hmm. eh. ko bebigay ang pera mo. Eh, beten ko talaga. <laughs> Kahit ano mangyari, ay, dele ko talaga ibigay. Yeah, okay na naman. Ayun, mga, uh, gusto ko lang mag-message din siyempre sa, Yon kay Boy Tapak na, thank you kasi, nandiyan ka ng mga panahon wala ako. Nandiyan ka ng mga panahong malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gaano siya kasaya nung mga panahong wala ako. At kailangan niya ako. Oh, Ayun nga, thank you, thank you, thank you sa'yo. Oh, eh, ako na ba laki, Chere? No, ah... Yun, sa inyo, ah... Uh, Ay, si Boy Tapang ko na si Boy Tapang ko. O, kunyari ako si Boy Tapang. Ano sasabihin mo kay Boy Tapang? Yun, ah, uh, stay in love always, eh. And... kay Boy Tapang. Ay, si Boy Tapang uh, Boy Tapang, um, ah... <laughs> Yun, thank you sa'yo. Oh, ano masabi mo kay Boy Tapang? Yun, thank you sa'yo kasi dahil nung mga panahong Ah, uh, malungkot siya, nandiyan ka para i-comfort mo siya. And hindi mo siya iniwan ng mga panahon na yon na stress siya sa'kin. kung uh, syempre, ah... Yun, stay in love and focus lang sa goal nyo. Yan, magbahalan kayong dalawa. Sige, misan, talo ka sa Cebu para bakit mo kami ni Oo, oh, sige, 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 <laughs> Pero baka hindi na rin siguro. <laughs> Yan, at syempre, dahil 4M followers na tayo. Yan, sa lahat ng nakashare dito sa video na to, maglagay kayo ng Gcash dyan. Syempre, mamimigay ako ng Gcash dyan sa pin comment. Mag-comment lang kayo dyan ng Gcash number nyo and then screenshot kung nakashare kayo sa video na to. Share ko lang syempre kung paano yung technique dito sa mines. Ito yung palagi ko nilalaro dito sa car, lalo na kapag malayo yung biyahe. Kahapon, 60, 60 plus lang to kasi na-cash out na yung 130. Ayan, for example, bebet tayo ng 3,000. Ayan. Mabilis lang dito, kada dalawang pindot, sinisiyo ko agad. Ayan o. Oh. Yung 3,000 naging 4,170 na. Yun, syempre, ganun lang kabilis maglaro dun. Kada dalawang bomba, pipindutin mo yung CEO ng CEO. And sa mga gustong buenas-buenasin dyan, yung link nasa pin comment, andyan yung ginamit ko na link.